Nagsorry ang kontrobersyal na social media personality na si Rendon Labador sa mga artistang kanyang binanatan sa social media. Sa panayam ni Ogie Diaz na mapapanood sa kanyang YouTube channel ay inisa-isa nilang pinag-usapan ang mga celebrity na binatikos nito online. Dinipensahan ni Rendon ang sarili kung bakit niya pinupuna ang mga nakikita niyang mali at naging tungkulin na niya ang paninita sa mga kilalang personalidad na di umano ay daan para sa ikabubuti ng Pilipinas. Ilan sa mga ito ay sina Vice Ganda, Ion Perez, Coco Martin, Michael V, Andrea Brillantes, at Mimiyuuuuh. Hindi ko nga rin alam eh, minsan hindi ko na rin alam kung ako na yung mali, pero kasi alam ko kasing malinis yung intensyon ko kaya hindi rin ako nawawala ng pag-asa na balang araw, maintindihan rin nila ako, sabi ni Rendon. Aniya, kahit papaano naman daw ay may mga taong sumusuporta at nagpapadala ng mensahe sa kanya na talagang naa-appreciate niya lalo na ang mga negatibong komento. Mas gusto ko yung negative eh, kasi minsan yung mga taong may galit sa iyo, sila yung talagang nagsasabi ng totoo, sabi pa ni Rendon. Matapos nito ay humingi ng sorry ang self-proclaimed motivational speaker sa mga taong binatikos at pinuna niya sa social media at sinabing wala naman daw siyang masamang intensyon sa mga ito. I am apologizing, panimula ni Rendon, pagpapatuloy niya, I am trying to be perfect, ngayon naman nakikinig na ako, marami akong opportunities, marami naman akong nasaktan din talaga, iyon din naman yung regret ko talaga, I am trying to be better. Muli niyang iginiit na wala siyang masamang intensyon sa mga ito at hindi niya dinidiscredit ang mga ito. So kung nasaktan ko man kayo, kay Vice, Ion, lahat ng artista, Michael V, I am apologizing, wala akong masamang intensyon sa inyo, hindi ko kayo dinidiscredit, I am thankful sa mga nagawa ninyo, ang gusto ko lang ay matulungan, magising, sana makasama ko kayo sa pagbago ng Pilipinas, say pa ni Rendon. Aware naman ng lahat na minsan na niyang na-shoutout ang magaling na komedyanteng si Michael V at sinabing laos na ito. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi niyo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba, huwag din kalimutan mag-like at subscribe, maraming salamat po.